Ganyan tayo, magkano yung mga ganyan yan? As long as safety siya. Bahay, tapos sa baba, may kulungan din siya. Mamaya, papanood mo ito mamaya. <laughs> Kaso sa YouTube. Sa YouTube. Probinsya, isang magandang morning po sa ating lahat. Mabuti na lang, medyo nawala na ang ulan. Nawa, sana tumigil na si Christine. Ayan. Palabas na si Haring Araw. Hindi lang ganun siya ka light tingnan kasi nga naka against the light tayo. Pero palabas na po ang araw, yan. Wala na pong ulan dito. Sana wala na nga. Pero so this morning, ang pag-uusapan natin ay ano ba ang ginawa natin nung panahon ng tag-ulan? O ano bang gagawin natin kapag panahon ng tag-ulan sa ating mga alagang manok? Yan. At saka magkano nga bang bintahan ngayon? Mamaya pag-uusapan natin yan. Ito, may dala tayong isa pang tripod. Malaki-laki kasi ito, itong dala natin. Maliit. So, pupunta tayo mamaya doon sa ating kalapit bahay lang kasi tatanong natin sa kanila kung ano bang ginawa nila o ano ba dapat mga gawin.
Ang dami palang kalakal sa atin, ano. <laughs> Itlog sa baba eh.
Hihingi tayo ng tips at based na rin sa ating mga na-experience nung tayo ay nag-alaga.
Si Kuan yun, dun sa ang bago ko ng Punuan.
Actually, meron naman tayong alaga, pero yun nga, isa. May pandagdag dyan pero wala pa tayong nagawang kulungan. Dapat may kulungan tayong bago para makapag-alaga ulit tayo ng bago.
Oh. Ito mga panlaban, ano?
So, unang-una po, gusto ko pong mag-disclaimer na ang lahat po ng aking ibabahagi sa inyo ay base sa aming experience <laughs> lamok sa pag-aalaga ng manok.
Mga panlaban yun. Bata pa nga.
So, hindi tayo ganun ka-expert.
Ah, ito panlaban to.
So, yun. Yung mga binabahagi natin is base lang yan sa ating mga na-experience.
Mahal na daw ganito ngayon.
Uy, natanggal pala yung aking bubong, oh.
Magkano kayo panlaban ng ganito? May lip.
Dito sa ating tambayan. Natanggal. Yan. Ayusin na lang natin yan. Yun si Chucho. Cho! Good morning! Uy. <laughs> Ilalamig. Chucho, dyan tayo na tutulog. Lilinisan na lang natin yan mamaya. Sa isang araw kapag nagluluto tayo. Galing tayo kanina dun sa ating kapitbahay, kalapitbahay.
Ito na ganda oh.
So, ang topic natin nga, kung ano bang ginagawa natin kapag Nandito tayo sa probinsya at syempre kailangan natin at gusto natin maging safety yung ating mga alaga.
Ang dating lagay na ano.
At tinanong na rin natin, isyuso na rin tayo kung magkano nga bang bintahan ng mga manok ngayon. Aba, mahal din. Ang bintahan ng manok dito sa lugar namin, hindi ko lang alam sa inyo, no?
Ilang buwan na ito tayo? 6. Ay, buwan, ayan.
Kasi iba't iba naman ang presyohan dyan. Pero dito sa amin, hindi siya bumababa ng 1,000. At depende sa manok, depende sa buwan, at depende sa edad ng manok.
Yung simple mga alaga mo eh.
Merong 1,000, merong 1,500, merong 2,000.
Yung kulungan.
Meron dyan, lalo na galing sa mga farm at yung magaganda talagang klaseng manok ay mas mataas pa sa 2,000 yan.
Ganda ng kulasi nito. Ganda ng kulasi.
So, ganun ang bentahan ng manok.
Utak din to, tay.
<laughs> Ay, so. Mga ganyan tayo, magkano yung mga ganyan yan?
Ay, nasa 1.5.
Mga 1,500 ano? Mahal nga manok ngayon. Mahal nga manok ngayon.
Marami pa yun ang
At syempre, pag passion mo talaga is mag-aalaga, kagaya ko, pero sa ngayon <laughs> wala naman tayong alaga pa. Meron tayo, sabi ko nga, ay isa pa lang kasi nga ay wala tayong mapaglagyan at yung ating pabahay ng ating manok ay sira-sira yung bubong. Matagal na ho rin po tayo, ilang buwan na rin tayong hindi nakapag-alaga. So last nating inalagaan is yung Rhode Island, tapos nag-alaga din tayo ng broiler, tapos mga native, yung mga Tagalog, tapos yung isa, yan po may lahi na ngayon, yung panuksukan.
Kulungan eh.
Ngayon, ang manok po kasi is parang tao lang din yan. Kailangan nila ng shelter, kailangan nila ng pabahay. Kasi sa panahon ng tag-ulan, panahon ng tag-init, siyempre meron silang masisilungan. So, gaya na lang ng aking pinapakita sa inyo ngayon, yan, daily natin, naabutan natin si Sir Edmond na nagpapakain ng kanyang mga manok.
Yung ang ganda ng kulungan sa ilalim ng kulungan.
Nabutan natin yung kalapati.
Eh, kuwan doon sa...
Mayroon din siya kalapati.
Ah, may bago ka palang anak.
Pag sa probinsya ka, hindi maiwasan na may libangan ka na ganito. So, iba't ibang klase ng manok na panlaban yung mga manok niya dito. Meron ding mga babae na nakahuli lang, pero meron silang masisilungan pa rin pagdating ng gabi kasi malawak naman yung area niya.
Lang.
So,
Ang ganda ano.
kailangan ng manok yung pakain, kailangan ng manok is yung masisilungan o yung pabahay para safety siya at hindi magkakasakit.
Tapos yun ay... Ang ganda ang pagkagawa ng kulungan mo. Dalawa, baka lumabas.
Magang kwari.
So, pag nandito sa probinsya, wala nang arte-arte.
Bahay na rin ano.
Kita nyo naman na Ang importante lang ay maging safety yung alaga.
Maganda lang ang tsura.
Pagbaba natin sa kababa, kung napapansin nyo, malapit lang din sa ilog yan, ay dun sila naglagay ng kulungan. Pero yung kulungan niya, maganda yung pagkagawa kasi yung isa na nakita natin, yung isa sa kapitbahay natin, si Sir Erwin, yung bahay niya sa ilalim, nilagyan niya ng kulungan. Ang ganda din kasi mga kawayan yung nilagay, napaka-native. Kaso lang sabi niya, hindi basta-basta ang paggawa nun kasi kukuha ka ng kawayan, magbibiyak ka, lilinisan mo pa yon, and then after mo malinisan, saka mo siya ilalagay. Unlike pag may mga cyclone wires o yung screen, mga chicken wires ang ilagay mo, mabilis lang. Pero since dito nga sa probinsya, syempre, ang gagamitin natin dyan ng mga na pwedeng gawing coop, gawing kulungan is yung mga indigenous materials lang yung ginagamit natin pagka nandito tayo sa probinsya.
Bahay, baba, kulungan na siya.
Siyempre, madaling kuhanin, madaling nandyan lang at nakakatipid din tayo. Pag meron naman budget, di kung kaya naman natin bumili ng mga chicken wires. Nasa sa inyo po yun, kanya-kanya po tayong diskarte. No? So gaya ng mga nakikita natin, napapanood ninyo sa screen ngayon. So yan, mga alaga nila, no, sa pababayan na yan ng ilog, malapit sa ilog. Pero wala namang problema kasi ang lugar sa amin dito ay mabato siya. Unlike siya sa mga ibang lugar na purong lupa lang, kaya siya malambot. Pero dito sa lugar namin, kung napapansin nyo, mabato siya. Gumagawa tayo ng, nagtatanim tayo bago tayo nakatanim dyan ilang araw din.
May naglalaro pa dun.
Kasi nga, mabato. So, every bungkal mo niyan, talagang mabato siya.
So, tingnan natin kung mahal naman pala talaga ang
Konting ano lang, mabato agad yan. No? So sa inyo, kaprobinsya, magkaiba, sabi ko nga, magkaiba tayo ng diskarte, magkaiba tayo kung paano nyo inaalagaan. Pero I'm sure, siyempre pag may mga alaga naman kayo, alam ko may mga pabahay din yan. Yung iba, yung mga farm, meron silang mga parang V-shape na nakababa, tapos nandun yung tuntungan ng manok. So maganda rin yan. Ganda nun. No? So sa isang mga araw siguro, dadayo tayo sa ibang lugar kasi meron tayong mga kaibigan pa dito na nag-aalaga din ng manok, nag-aalaga ng mga itik.
oh. Tara, ito isa.
So halo-halo na po yung ano natin, hindi tayo nag-focus sa isa lang para hindi tayo <laughs> mawalan ng pag-uusapan.
Silipin lang natin. Laki.
No? So ganoon pa man, patuloy po tayo na nagpapasalamat. Kung kayo po ay bago sa aking channel, pwede rin po kayo mag-subscribe. Nang sa gayon, updated kayo sa lahat ng ating mga iba i-upload na bagong video.
Yun, oh, ganda oh.
So patuloy po ako na nagpapasalamat sa panunood ng aking video hanggang umabot dito sa last part na ating topic.
Nakapag-itlog.
So maraming maraming salamat po at nawa yung si Christine na bagyo na kasalukuyan ay sana yumao na. <laughs> At may kasunod nga daw, sana naman ay wag na at napakahirap po pagka ganitong sitwasyon, ganitong panahon. No? So mag-ingat po tayo palagi at bigyan tayo ng palaging malakas na pangangatawan ng ating pong may kapal. At pagkatapos nito, tayo ay magkakape.
Mainit pa kaya to?
Inuna ko yung puntahan kanina para lang meron tayong makuha video at habang sila ay nagpapakain, habang sila ay nag-aalaga. No? So kasi nagkwento-kwentuhan kami dun kanina, ay naisip ko lang na parang mas maganda din na. Do actually kagabi naisip ko na, pero hindi kasi natin alam yung nangyayari pa eh, kung matutuloy ba o hindi, kasi hindi natin alam yung panahon. Pero pinagbigyan tayo, nakakuha tayo ng footage at syempre nagpaalam muna tayo dyan bago tayo kumuha ng footage, lalo't mga private yan. Hindi tayo pwedeng basta-basta kumuha lang nang hindi tayo nahingi ng pahintulot sa ating kukuhanan ng video. Likewise, pumunta tayo kay Sir Off Duty Accountant. Kahit tayo ay invited sa pagpunta doon, pero naghingi pa rin tayo ng pahintulot na kumuha ng video. So, ganoon pa man po, nagpapasalamat tayo kay Sir Erwin, kay Sir Dagol, kay Sir Edmond sa pagbigay ng pahintulot sa atin na kumuha ng footage.
Dalawa. Ay.
Nawa sa susunod ay siyempre nakakakuha rin tayo ng ideas sa pag-aalaga nila ng manok. Till next time, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless. Cheers and happy farming po. Maraming salamat po.
Lumabas na si Haring Araw. Magluluto lang tayo ng ano, ng almusal, itlog. Yan. Ganda ng araw na oh. Uy, liwanag na liwanag na, unlike kahapon. Napakaliwanag na. Yan. Ganda ng araw. Labas na yung liwanag. Unlike kahapon, grabe, napakalakas ng ulan. Pero ngayon, ayan, ganda na ng araw. Simple lang lutuin natin ngayon. Luto lang tayo ng itlog. Eh, prito lang tayo ng itlog. Tapos kape. Tapos tuyo. Ay. Luto lang tayo ng ano, itlog. Kahapon, luto tayo ng
Nagbili lang tayo sa taas kanina ng itlog. Mahal na rin ang itlog ngayon. Dahil sa mahal na rin ang feeds. Kaya talagang ganon. Inflation. Yeah. Pasimpleng itlog lang ulam natin. Iprituhin lang natin yan. Lagyan natin ng asin at lalagyan na rin natin ng magic.
Tinaas natin yung ating tilon. <laughs> Maganda na ang panahon. Yan. Pag mainit na to, lalagyan natin ng mantika yan.
Ganda na ng araw. Ang liwanag na.
Eh, may mga manok doon na naka-display na at maganda na ang panahon. Eh. Si Ate Virgie. Hindi pa ganun kainit. Ah, aso pala ni Ate Virgie yung nandun. Si Chuchu. Yung natutulog dun sa lutuan natin. Aso niya pala yun. Pakain yun, nakapulang yun nasa baba. Si Ate Virgie, pinapakain yung aso niya na nakatutulog dun sa lutuan natin. Sa kanya pala yun.
Tanungin natin. Aso mo pala yun, te? Iyong aso pala yun? Kaya nga. Doon na natutulog. Doon na natutulog yon. <laughs> Nadali yung iba, ano? <laughs> Ayo, pinainom mo. Ayun. Wawa naman.
Hindi na nilalamig yung mga bibi. Kahapon lamig na lamig eh. Yun. Init na yung mantika. Yan, may tuyo tayo konti. Ay, natalakay. Parang pizza. Yeah. Tara natin. Yan. Luto na ray. Mantika.
Flash.
Ah? Sino ba bang kakain?
Hindi kami na bala.
Santa Holy Spirit, Amen. Diyos Ama, maraming salamat po pagkain po tayo ng biyaya kain sa inyo binigay sa araw ito. Amen.
Kain po, kain. Hanap ng camera. Ayun o. <laughs> Di kan makita ang muka. Gusto pakita ko eh.
Ayaw!
Dito ka na, Lay.
Hmm?
Dito ka na.
Labas ko lang ito, sayang yung init.
Taas na nga naman ang init.
Ito eh.
Up.
Happy
Bird! Bird!
Boy!
Ito na. Saan siya? Dito ka. Kain ka na ba? Ha? Bango. Ah.